4:30 pa nga lang ng umaga ay gising na kami dahil maaga na naman aalis ang aking asawa. Tingnan nyo nga naman si Kiwi, nakaabang na, nagkapahiwatig, nalalabas na siya. Pero bago yan, loading muna, ayos-ayos. At syempre, magpasalamat kay Papa God. Thank you, Lord, sa panibagong araw. Pagkatapos, pumunta na ako sa tindahan. Ayan, binuksan ko na ang freezer at tinignan ko ang labas. Madilim pa nga dahil 4:30 pa lang ng umaga. At kahit maaga pa, inumpisahan ko na ang pagkuha ng mga paninda. Ito talaga yung gawain ko kapag may pasok ang aking asawa. Kasi mahirap na kapag wala tayong paninda, wala rin tayong benta. Nakaalis na nga ang aking asawa at heto naman ako, nag-umpisa naman ako mag-ayos ng aking sarili. Mahirap na, baka layuan tayo ng mga customer kapag hindi tayo nakapag-ayos. Kaya, skincare muna tayo. Naglagay muna ako ng toner para sa aking mukha. Habang nag-aayos nga ako ay may biglang bumili. Siyempre, kahit may ginagawa tayo, kailangan natin hintuin. Alam nyo naman na kahit anong busy mo sa trabaho o sa gawaing bahay, kapag may bumili, kailangan mo talagang hintuin at unahin ang customer. Siyempre, kahit papiso-piso, blessings na rin yon. Alam nyo naman na sa tindahan, hindi naman talaga malaki ang kita. Pero dahil gusto ko to at pangarap ko to noon pa, syempre, laban lang. At syempre, salamat din sa ating mga mamimili dahil kung hindi sa kanila, wala tayong benta. Kaya salamat sa inyo, mahal ko kayo, kahit masungit ako. <laughs> So ayun na nga, naglagay na ako ng sunscreen. At dahil patapos na nga tayo sa ating skincare, hanggang dito na lang muna tayo, mga beshi ko. Yun lamang po, ingat po kayo. Padangat ko kamo. At kung bago ka lang dito sa page ko, syempre, wag mong kalimutan mag-follow, like, and share.